Magandang araw sa inyong lahat. So ayan, binisita nga pala kami ng mga taga UP Manila, mga ano sila, mga physical therapy at saka mga dentistry. And ayan na nga, unang pumasok yung mga physical therapy kasi i-check nila yung mga ano ng bata kung paano sila magsalita, yung mga kilos nila, titignan din. Tapos yun nga sa pagsasalita, kung marunong na ba sila, kung maayos ba sila magsalita. And sa part na nga pala to, sumayaw yung mga kids para sa pa-thank you dance nila sa mga bisita namin. Bali hindi ko na nakuha na ng buo yung mga ginawa nila sa loob kasi nakasarado yung pinto. And ayan, nakamute yung sayaw nila kasi baka makopyright tayo.
And ayan, tapos na nga sila. Next naman yung mga dentistry, yung mga titingin ng ipin ng mga kids. And kaya sila may dalang planggana ng maliit is tuturuan sila pag ano, kung paano mag-toothbrush at saka maghugas ng kamay sa labas. Sa part na nga pala yan, meron silang activities na ginagawa. May pinapakulay sa kanila and ayun yung anak ko, nakita nyo naman medyo nagmamaktol and inaalalay siya ni ma'am yung nasa tabi niya. So hindi ko na ano yung name niya na itanong kasi nahihiya ako.
Mag-focus din po yung mga bata po habang tinuturuan din po.
Po nila yung cepilyo nila para nasasanay po sila na humawak ng cepilyo po.
And ayan, habang nasa loob yung mga anak namin, kami naman nandito sa labas at nakikinig kay ma'am sa pagtuturo kung paano mag-toothbrush ng ipin.
Ayun po, bale yun po, alam na po natin ngayon kung paano gagabayan yung mga anak natin sa pagsisipilyo. Nakalagay din po dito sa mga leaflet po na pinamahagi po namin. Kapag mo may mga pangangailangang dental, kayo po sa pamilya nyo, yung mga anak ninyo, kayo mismo, sa RHU po natin, may dental clinic po tayo na ang dentista po natin doon si Dr. Precious. Tuwing Martes, Miyerkules at Biyernes ng alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng pasta. Yun po, pwede nyo pong dalhin yung mga pamilya nyo, kayo po yung mga...
After namin makinig sa labas, ayan, pumunta kami agad dito sa loob and nakita kasi namin yung iba nasa labas, mag-aano sila ng kamay nila at saka magtutoothbrush. So sinilip muna namin yung anak namin dito sa loob.
Lang o, taas yung kamay, taas kamay, kamay, taas kamay, kamay, taas. O, tapos mag-hello kayo sa katabi nyo. Hello! Babasa, ilagay niyo sa harap yung kamay niyo, lagay niyo sa harap, ayan. Huwag niyo ilalagay sa ano ha. Huwag niyo hahawakan ha, huwag kayong magsasawsaw, taas lang. Taas lang.
At ayan nga, tapos na silang mag-toothbrush. Hindi ko na nga na-videohan kasi ano, kinausap ako nung isang physical therapy. And ayan, nandyan sila sa loob para i-check naman yung mga ngipin nila. So nakapila muna sila dyan habang nandyan si ma'am na short hair. Nakalimutan ko kasi, hindi ko kasi naitanong yung pangalan niya.
Very good.
Maganda yung ngipin niya, no?
Very good.
Bali po ma'am, walang kailangan pastahan, walang kailangan bunutan po. Kailangan lang
Ayan, tapos na nga and okay naman yung ipin ni Isay, maganda naman. Kailangan lang ng linis kasi wala naman siyang sira or bulok. Ayan, pauwi na, ay ano pa, kakain na sila doon sa may kabila kasi uuwi na sila. And super thank you ko doon kay ma'am na short hair. Hindi ko kasi naitanong yung pangalan niya. Sobrang thank you sa pag-alalay kay Isay and sana makita ko po ulit kayo. And ayun, super thank you sa pagdalaw niyo po sa amin dito sa may daycare. Dito ko na nga pala tatapusin itong video na to. Salamat sa mga nanood at tumapos na itong video na to. See you on my next vlog. Bye-bye!